Sa'yo, mataas umalis ka na.
Bumaba, pasok dito, Gigi.
Eh, wala po akong idea kung sino may kasalanan po dyan.
Siya po kasi, pinahinto niya kami, kuya.
Oh, binalik niya sa akin susi.
Pwede ba pag ano, pag-usapan po, huwag tayo magsisigawan po.
Okay, kasi inano kasi si kuya, pinapipilitan.
Ha? Ang pakiusap ko lang, mag-usap po tayo na maayos para magkaintindihan po tayo. Huwag po tayo magsisigawan. At huwag po po kayo magbibigay at magsasalita ng hindi maganda, lalo na pagmumura.
Yun na nga po, ang tanong niyan kuya, ganito yon.
Ha?
Kasi inano niya, ang huminto na nga kami, kinuha niya ang susi.
Na.
Nga boss, ang susi kasi bubuksan ko ngayon.
Ang tanong po ba, eh, nakargahan na po ba kayo?
Binalik niya.
Di pa.
What?
Sabi daw, zero pa eh.
O, ang tanong ko po, nakargahan ko, ibig sabihin zero
Oh, kaya sir ha, sabi mo, zero pa.
Ay di
Sinuli mo yung susi.
pa, kakargahan pa lang po kayo noon.
sa pagkasabi ng zero, tapos na.
Hindi, zero tapos na. Eh, hindi ka pa nga nakakargahan.
O kasi inabot mo yung susi.
Oo, inabot niya eh. Eh tapos na ma'am, hindi pa na, babalik ko talaga yun
Inabot niya kasi.
Eh, kinuha na.
kasi nakalak po eh.
Yan na sa'yo ang bayad eh.
Binigay ko na kasi sa kanyang bayad.
Ma'am, kaya nga balik ko ngayon niya, malalak po yan. Ang tanong ko, bakit sabi ko lang, sir, zero na, ito po yung susi. Ibig sabihin,
Kaya nga po pinapaalala
Tapos na pag ganun, pagtapos na.
kakargahan pa kayo.
zero, nire-remind po kayo zero dahil kailangan naka-zero po yung pump natin.
Kakargahan pa kayo.
Kakargahan po ibig sabihin no.
Eh, hindi pa nga
Yun
Oh,
nagsisiro, hindi pa kayo
po ibig sabihin ng
dapat
nakakargahan.
zero.
hawak kayo dapat yung kwan, yung...
Ang ano, dapat hawak pa rin sana niya yung susi, hindi mo inabot.
O kahit nga po, hindi naman sa kanya yan.
Kasi hindi wala pa parang nakakargahan.
Kaya nga po, hindi pa po kayo nakakarga. Sabi ko, sir, zero na, ito po yung susi. Oh.
O, ibig sabihin no, zero,
Eh, inabot mo sa akin eh. Dapat hindi mo kinuha.
Oh, sir, zero na. Sabi ko, sir, zero. Ibig sabihin, hindi ka pa nakakargahan.
hindi kayo pa nakakargahan, ibig sabihin po no, hindi pa nakakargahan.
Eh, ma'am, nakalak na po yan. Automatic, syempre po.
Oo nga, dapat hindi, inabot sa
Pagkakarga ko ng 300, tsaka ko lang ilalak.